Ah, mga kaisan, lilipat na po pala ang ano, sina Kuya Erwin po doon sa atin. Yan. Nagtabas din po sila kamakalawa ay si Kuya sa atin po. Tinugulatin Kuya Erwin. Gugulatin natin. <laughs> Ah, kala mo bumagsak na yan, oh. Lilipat. Magkano kaya si Utoy bukas?
Ha?
Si Alan, magkano kaya yun?
Tatanim.
Ay, tatanim daw ba?
Marte.
Ah. Ay, di makalwa kuya.
Ha? Ha?
Makalwa. Utoy, tatanim ba kayo bukas? Ah.
Sama ko muna si Kuya Kuya sa akin, dalawang araw.
Saan?
Sasama ko muna para
Ah, bukas ba? Ah, sige. Ay, nung ako po ay ano, high school, kami po ni Kaparn din, yung kapatid kong panganay. Kami po ang ano, operator niyan, yan, kay tatay na iyan. Kami po ang nag-ooperate niyan. Sabado at Linggo. Ay ngayon hindi na namin magawa. Sina ano na po, sina Utoy, si Alan at saka si Kuya Erwin po. Araw-araw din po yan. Uumpisahin na yung ating. Tayo naman po ay ano, mga kainsan, hahapay ng saging. Kaya tapos lang natin magtanghalian, saging naman po at gawa ng mapapabayaan naman. Sila po ay galing kay Bunso, doon, sa Tibaong. Ito naman po kay Utol Ace, tapos na. Ito. Doon ang lipat sa kabila. Kami po magkakahiwalay eh. Doon si, si Bunso, dito si Utoy. Doon ako sa Labak.
Saging na saba po, saba. Sarap na rin. Yung pa ang isa mga kainsan, mataba na rin. Kantuhan pa, pero kasarapan na po aray. Gawa ng magtutub, nalilibang po kami sa pagtutubigan. Ay kailangan pong ekstrahin man laang ari kahit na uh, makaaga. Yeah, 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 yeah. May daga baga. Mm. Mm, mm, yeah. Inaakit eh. May daga ka lang eh.
Ayos pala ay. Hawang-hawa na.
Ano toy?
Madali din din.
Medyo hawa na ah.
Pagkarami na kuwang kamandali, ano no?
Ang dami utoy.
Ay, kita ko nung ng gatong ay.
Ha?
Naikit kita mo tinulang ng gatong pagkapi. Makaluwa na lang, Kuya Anthony.
Oo, toy. Ah, ah. Bahay la, bagsak na. Hindi, ayaw bumagsak. Ayaw ito bumagsak ah.
Oh, mga kainsan, hakot na po natin. Yan po ay galing din sa kabilang ibayo. Hinakot na rin natin yung ating mga makina. Dahil hindi na po makapagdilig. Maulan na po ay. Hindi sa lukot pa din eh. Yun! Galing po doon sa kabila. Diyan po tayo tumawid. Kaya naman balagtas eh eh. Yan. Wakwak ang pilapil ni Utol. Dito naman po tayo. Dito sa kabilang area po. May mga saging pa rin po ako na ispatan dito. Kaya hapain ko na. Mataba, mataba po. Ang laking piling po.
Lakatang Tagalog po. Ito po'y yang tamis. Tagalog kung tawagin. Para po mabilis tumaba. Ah, nabuhol pala rin saging oh. Lakas nga naman ng hangin ay. Nabuhol po oh. Ah, pwede rin mukmukin oh. Ay, mumukmukin ko pala aray. Nabuhol oh. Bukas atin pong mumukmukin. Masarap pa rin minukmuk. Hmm. Nabuhol ay. Pero pwede nang pahinugin. Mga tatlong araw pa. Marami na uli. Bukas ay yung kabaak naman po. Baka po sinakambal lang hahapay bukas. Hali-halili po kami ay. Gawa ng pagpo walang gawa sinakambal. Sila nahapay. Kumbaga ini-extra nila. Ara po pa extra-extra laang ay.
Bukas po uli mga kainsan. Tayo naman po ay gagaw gagabihin linggo. Sisimba po muna tayo. Ah, marami din po. Mm. Yeah, kaya naman na po rin meriendahin. Yeah. Yeah, mga kainsan. Bukas na po natin hahakutin niya sa bahay. Ah, kakaunin natin ang tricycle at uh, gabi na po. Gagabihin po tayo pag uwi. Hinakot na rin po natin yung mga makina. Tsaka ito. Yun, sabi ko nga sa inyo mga kaisan, galing doon sa kabila. Sa malawak na talungan. Ay, diyan po, hindi, hindi na po natin magagamit at naulan na nga. Marami pa rin pala din tanggalan ng puso. Pag po hindi natanggalan po ng ano, ng puso ang saging ay payog. Kumbaga hindi siya masyadong nataba. Kaya la laging perming puti ang puso. Hmm, tamo. Mm. Perming puti. Kailangan ay perming puti iyan. Hmm pa oh. Ang dami pala din. Hmm. Milky. Mm-hmm. Yari. Patsi. Tatabas po. Tapos eh, nagtingin po ng mga halahalaman. Tsaka nag, ano po ng saging. Nagtabas. Makaaga eh, naghapay. Gabi din ay ano po. Kulang ang oras ano. Kahit agapan biro ang saka. Sa daming gagawin.
Really?
Kailan po ang tanim mo?
Ay, ako eh, nakabasa pa, nang wala pang ano. May kaya kay kulit, ako walang karatig di sa aking ginagawa.
Siya nga. Doon pala ay puro bakante na rin sa bahay na.
Eh, yung akin na, puro bakante yan.
Ah?
Yung karatig ko, doon sa may gininyo.
Doon sa may, alam mo yung sa likod po ng bahay na yun ng tamlong.
Ah, uy. Ay, namin ako sa loob ako, ah, puro bakante ah.
Yung pasukang iyon pala eh, wala nang ka...
Yung anin nun, ay gawa.
Ka ano-ano.
Yung sa kay Chip, tutubigan niya yung parang linis niya yung uh, inarado mo.
Ah, tutubiganin.
Hindi tinamnan eh.
Ay akit tinubigan ko't medyo na mahal-mahal ang palay eh.
Wala mo ko na pag-isip niya pa ito, pagkasukal.
Aba, kaya naman yung ano,
Nama. Tabi-tabi. Lado.
kargado.
Oo, na ay ay. Ibibigay lang ako.
Eh,
Akin naman ang bakante ngayon.
marami. Pag dapat ay ang palay ngayon ay twenty-five na ay.
Wala, di di yung sulit ko yung aking inani, no?
eighteen.
Ayos din.
Pero twenty twenty-one, mag twenty twenty-three ay ayos na eh.
Yung mga aking biganti ay.
Ah, magaling mag-an eh.
Ay, one two eight. Ay, ngayon biganti kasi tiranin na, dalawang bag.
Pero wala na yung one two eight ay. Ako'y nakaranas ng one two eight po ay doble ang ani ay.
Yung akin na.
May one two eight.
Eh, eh, pinalitan ko na. Bibigantihin ko na.
Hindi na maganda ngayon ang one two eight. Meron sa online ay hindi na po maganda.
Ngayon na. Ang aking puro one two eight dati na ani ko ay. Ngayon na bigante, dalawang bag yung aking sisya kalahating kawan.
Oo.
Ako, di pa na ako pa parang araw. Kasi ako yung huli-huli.
Mm.
Huli. Masama na pagpanahon. Pinahulong pa.
Ya mga kaisan, tayo po'y pauwi na. Parang tayo nayantas na ng kaunti ah. Tayo pauwi na mga kaisan. <laughs> Napasabit ka lang si Baba, tari may piso din eh. Ha mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Bye bye po. Ingat lahat. Bye.